Napunta siya rito nung bang nagkaroon dyan, nung hindi pa nag-eleksyon, napakabait, tsaka talagang siya tinangkilik namin. Matagal na ako may diabetes eh, 17 years na. Kasi yung gamot ko eh branded, hindi generic. Minsan ako lumapit, July nga, nagdala rito yung isang staff niya, Leonardo Apelido. Attorney Vice Mayor Imee, sabi ko, kumusta? Natatandaan mo pa ako? Followers mo ko, lahat ng video mo nasusubaybayan ko. At natutuwa ako sa na ginagampanan mo talaga ng maganda. Eh, nakikita ko maraming nangangailangan ng tulong. Maraming salamat. Noong July, may pinapunta ka rito, pinadalan mo ako ng pinansyal. Mga pangako mo ng araw, talagang tinutupad mo. At God bless you more.